P B B M tiniyak na hindi tatalikuran ng mga Pilipino ang tungkuling ipagtanggol ang Pilipinas. Sa kanyang talumpati sa selebrasyon ng ika-isandaan at dalawamput anim na araw ng kalayaan sa Quirino Grandstand, nagbigay pugay si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa lahat ng bayaning nag-alay ng kanilang buhay at nakipaglaban para sa kalayaan at kasarinlan ng mga Pilipino. Paano nga ba mapapanatili ang kalayaan sa bansa? Ayon sa Pangulo, tara, alamin natin. Ayon kay Pangulong Marcos, isang hamon ang patuloy na pakikibaka para sa kalayaan ng bansa. Nais niyang ipaalam sa mga Pilipino, lalo na sa kabataan ng paghihirap ng mga ninuno at bayani upang makamit ang kapayapaan at kalayaan na kailangan nating pangalagaan at ipaglaban. Dahil dito, binigyan diin niya ang kahalagahan ng pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas na tunay ngang napapanahon.
Ang ating mga ninuno ay hindi umurong sa digmaan. Kaya tayo ay hindi rin tatalikod sa tungkuling ipagtanggol ang ating nasasakupan.
Bukod rito, tiniyak din ng Pangulo na patuloy siyang lumalaban upang lumaya ang mga Pilipino mula sa kahirapan, kagutuman, kawalan ng katarungan at iba pang mga balakid sa pag-unlad ng bansa. Gayunman, nanawagan siya sa publiko na patuloy na tangkilikin at ipagmalaki ang pagiging Pilipino.
Tayo ay babangon at aangat bilang isang bansa na may malinaw na pananaw sa kinabukasang inaasam. Magsama-sama tayo sa paglalakbay tungo sa isang mas maliwanag at masaganang bukas. Lagi lamang po nating tandaan, ang kasaysayan ang siyang susi natin tungo sa wagas at tunay na kalayaan at sa kinabukasang puno ng pag-asa, kaliwanagan at kasaganahan. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang ating kalayaan! Mabuhay ang lahing Pilipino ngayon at magpakailanman.
Sa iyong palagay, paano natin mapapanatili ang kalayaan sa Pilipinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.